Diyos ko. Kay Rosmar yan. Hindi kay Diwata yan. Diyos ko. Walang ganyan pera si Diwata para sa kanyang second business.
Hello guys, naniniwala din ba kayo na hindi talaga si Diwata ang may-ari ng paresan niya sa QC? So nakita ko tong picture na to kagabi nung nag-grand opening sila nung second branch ng paresan ni Diwata sa QC. And may napansin ako, medyo nalito lang naman ako sa picture dahil kung mapapansin mo nga yung picture na yan, laging nasa gilid lang yung owner, which is si Diwata nga. And yung mga nasa gitna ay sila Rosmar, yung asawa niya, tsaka si Rendon. Parang ang weird lang kasi kung ikaw talaga yung owner or may-ari ng isang negosyo na nag-grand opening or grand launching, dapat ikaw yung naka-highlight sa event. Dapat nasa gitna ka. So medyo nalito lang naman ako kaya napa-comment ako ng ganyan. And pinost ko siya sa page ko and medyo nag-trending siya. Ang daming nag-comment tungkol dito. And may mga nagtatanggol kay Diwata, may mga nagtatanggol kay Rosmar, mga ganyan. And may mga sumasang-ayon din naman sa akin na medyo nalito lang din daw sila. Bakit daw ganun yung setup? And may mga nagsasabi din daw na ganyan daw kabait si Diwata dahil parang pinaprayo niya or hina-highlight niya yung mga bisita tulad nga nila Rosmar at nila Rendon na nasa gitna talaga ng mga photo ops. Actually, before pa yung grand opening nung second branch ng paresan ni Diwata sa QC, ang dami ng speculations, ang dami ng chismis, may mga vloggers din tulad ko na nagsasabi na hindi daw talaga si Diwata yung may-ari ng second branch niya sa QC.
Ang totoong may-ari daw ng second branch ng Diwata Pares Overload doon sa Quezon City ay hindi si Diwata, kundi si Rosmar.
Huwag mo kaming linlangin. Diba? Kaya nga meron yung pinirmahan, di ba, ng kontrata. Ang Pares Overload ay lalagyan daw nila ng ano, ng ano ba tawag doon?
Twist.
Pampaganda. Diyos ko, isip-isip nga kayo.
Di ko kasi napanood yung vlog ni Rosmar nung nagbigay siya ng 5 million pesos kay Diwata. Pero maraming nagsasabi sa comment section ng picture na pinost ko kagabi na may pinirmahan daw na kontrata si Diwata at si Rosmar. So feeling nila, eto na yung second branch ng paresan ni Diwata sa QC. Ako kasi napansin ko lang din na magkaiba yung concept nung branch niya sa Pasay at sa QC. Magkaibang magkaiba talaga. So parang hindi si Diwata yung nag-isip kung paano iaayos or isi-set up yung second branch niya.
Dahil kung iisipin nyo or kung titignan nyo yung paresan niya sa Pasay, eh ganun pa rin naman. May in-improve pero hindi katulad nung nasa second branch niya sa QC. So magkaibang magkaiba talaga yung layout, kumbaga. And marami din yung nagsasabi na sana daw bago siya nagtayo ng second branch sa QC, eh sana man lang daw eh inayos-ayos niya yung branch niya sa Pasay dahil tag-ulan na naman pero wala pa rin daw shelter or walang proper na masisilungan yung mga kumakain. So kung magtutuloy-tuloy daw na ganito at hindi mai-improve yung branch niya sa Pasay, eh posible daw na mawalan ng customer si Diwata ngayong wet season. So medyo matagal-tagal to, siguro hanggang ber months, eh babagyuhin tayo dito sa Pilipinas. So dapat talaga eh maaksyonan ng Diwata yung first branch niya and magpatayo ng mga masisilungan man lang para sa mga kumakain doon. Ito naman ang ilan sa mga comments ng mga netizens tungkol nga dito sa pinost kong picture sa page ko kagabi. So, sabi ni Jovito, may mga bisita ka, syempre igitna mo sila dahil sila nga yun dahilan na inaabangan. Hindi naman maaari na ikaw ang nasa gitna dahil parang hindi mo binibigyan ng appreciation yung mga VIP treatment ang mga bisita. Ipinapakita lang dyan ni Diwata na ordinaryo pa rin siyang tao. Possible din no, na hindi sila Rosmar or Rendon yung may-ari, pero it's a partnership, it's a collab nila Diwata na magtayo ng paresan. So feeling ko financer or investor lang sila Rosmar at si Rendon. Kasi di ba si Rendon nagtayo din ng restaurant before, yung motivational rice niya. So feeling ko eh investor lang sila kay Diwata. Pero at the same time as an investor, meron pa rin silang say sa mga business decision ni Diwata dito sa paresan niya sa QC. So possible na somehow merong portion si Diwata, merong portion sila Rosmar at sila Rendon nga. So ganun siguro yung nangyari. Pero hindi pa rin ako sure, no? And sabi pa, it's obvious na they are just using Diwata's name, pero iba ang magmamanage ng paresan na yan sa QC. Partnership na siguro ang ginawa nila dyan. Pinondohan nila Rosmar and Friends ang pagtatayo ng paresan dyan. So it's normal na dapat may ROI or return of investment. Alam nila pagkakakitaan nila yan basta may pangalan ni Diwata. Business is business, but hopefully may malaking percentage pa din si Diwata sa income ng pwesto nilang yan. Marami naman nag-agree dito sa comment na to. And last but not the least, sabi niya, i-review mo yung video niya noong mga panahon na binigyan ng 5M. May nasabi si Rosmar na magbubukas siya sa QC, di pa niya sinasabi na may kapartner siya.
Ayan. Sabi naman ni Miriam, wala na tayong pakialam doon. Bahala sila Diwata at Rosmar. Nanonood lang tayo. <laughs> Totoo naman, wala naman talaga tayong say kung ano yung maging desisyon ni Diwata kung gusto niya magpa-franchise, magpa-invest, labas na tayo doon. So yun lang naman yung ilan sa mga comments. As you can see, may mga nag-a-agree sa akin, may mga nag-a-agree kay Diwata, may nag-a-agree kay Rosmar. So ayun. And again, wala naman talaga tayo magagawa dahil tayo ay nakikinood lang ng mga vlogs nila, nakikikain lang as a customer ng paresan ni Diwata. Regardless kung sino ang may-ari ng paresan sa QC, business is business lang talaga yan. Talagang siguro nakakita ng business opportunity itong sila Rosmar, sila Rendon, na mas malaki ang ROI if mag-i-invest sila sa negosyo ni Diwata kasi di ba talagang pinipilahan yung paresan niya. At yung pagtulong ni Rosmar kay Diwata before, di ba binigyan siya ng kung ano-ano, feeling ko may kapalit talaga yun. At feeling ko eto na yun, yung business partnership nila kay Diwata na pwede nilang gamitin yung pangalan ni Diwata para magpatayo ng second branch sa QC. Ba, sino ba naman ang negosyante ang magbibigay ng milyon-milyon sa tao nang wala siyang makukuhang kapalit, 'di ba? So, ayun. Feeling ko ito na talaga yun. Pero sana lang wag mapabayaan yung first branch niya sa Pasay dahil sobrang dami pa ring tao yung pumipila doon. At sana naman ima-priority yung safety nila when it comes sa tag-ulan, 'di ba? Sino ang kakain sa paresan na wala masyadong proper shelter, 'di ba? What if magkasakit ka pa or buwis buhay ka pa dyan para lang makakain ng pares? And at the same time, sana talaga mabigyan ng action to ni Diwata para hindi malugi yung paresan niya ngayong tag-ulan. Pero kayo ba, anong masasabi niyo sa issue na to? Naniniwala ba kayo na hindi kay Diwata yung paresan niya sa QC? Comment down below.